I'm really looking forward to uh, this trip dahil it's actually the second time na mapapasaya po natin ang ating Global Pinoys dito sa Canada. Nilook forward ko to kasi, you know, pagkatapos ng mahabang taping, tuloy-tuloy, parang ito na yung time ko to really enjoy yung me time. Uh, I'm not saying na parang gusto ko mag-isa, but kami kasing dalawa ni Bianca, konti yung ganto namin. Ngayon na nandito ako sa Canada, siya naman, she's going to Bali para rin mag-enjoy ng kanyang me time so that pagbalik, trabaho na ulit tayo at uh, recharge ka na, di ba? Bago sa pagbabalik sa trabaho. Siguro yung trust din namin sa isa't isa. I mean, sa seven years, di ba? Parang buong-buo na. Hindi rin namin pinipilit yung sarili namin na dapat o magka-video call tayo lagi or dapat nag-update tayo lagi. Kasi nga, bihira namin ito nagagawa. So, uh, I guess it's really trust sa isa't isa because pag meron kayong trust sa isa't isa, parang magiging ano, nagkakaintindihan kayo and really to uh, communicate sa lahat ng pagkakataon na uh, ano ba yung gagawin namin. Not necessarily mayat maya, di ba? Pero at least alam namin kung nasan kami.